Guys, pagka nagkaroon ng girlfriend si Kuya, wala kayong bayad sa hotel kasi sila mismo ang nagmemenda. <laughs> Charot, may discount. Guys, sinong interested guys? Anong pangalan po ni Kuya?
Aldrin!
Ano po, ano po?
Aldrin.
Aldrin Richard. Ayan, yan guys. So yung guest natin, si Aldrin Richard. Located at, ano ka, sir?
Cubao, MRT.
Ayan, located at Cubao, MRT, Quezon City. His job is maintenance. Just what we call this insects. Patay ka diya. Okay, interested guys na 26 years old si Kuya. Sige pa, ano, hanapan natin ng partner si Kuya. Guys, pagka nagkaroon ng girlfriend si Kuya, wala kayong bayad sa hotel kasi sila mismo ang nagmemenda. <laughs> Charot, may discount. Hi, Lenny, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good afternoon. Ano guys, you know, interested, no? Located at Cubao lang guys, oh. Dali guys, para mag-invest na kayo guys kasi malapit na po yung January or February, yung February 14. Diba? Para hindi naman na magiging mapapasana all si Kuya pag may pumapasok sa hotel. Para pag may pumasok, masasabi niya sa sarili niya, bakit kayo lang? Mamaya kami din. <laughs> Charot. Hello, Lenny. Hello, Sheila Mipal. Ah, diba? Mapili ka ba sa babae, idol?
Hindi po.
Hindi. O, kahit pangit tayo pa. <laughs> Charot. Hindi. Kakaiba yung trabaho mo, ngayon ko lang narinig yun. Insect.
Hindi, ito kuya, ano para ano, pest control.
Ano, ano, ano?
Pest control.
Pest control. Ibig sabihin kayo nagko-control ng mga peste dyan sa building.
Tama. Pati peste ng ano.
Ah, babae. <laughs> Patay ka. Guys, no, sa mga ano dyan, no. Ano, insecticide lang katapat nyo. Isang spray lang, tanggal na yung ano nyo. Ah, sige daw, tanggal face mask daw, sir. Ah, face reveal.
Face reveal? Grabe naman to, nakakahiya.
DJ Playboy.
Hindi naman daw nakakabuo ng anak ang mukha.
Ay. Pa-up na. Oy, aakyat si Jel.
Hello guys!
Ayun, no? Bugay gamay. Batang bata.
Kaya!
Poging pogi.
Balik na natin ulit.
Ayun na, kasabi mo si Jel. Open ka, madam.